Alam mo ba na pwede mong sanayin ang iyong utak tulad ng pagsasanay mo sa iyong katawan? Oo, tama. Narito ang sampung simpleng paraan para gawing mas matalino, mas matatag, at mas positibo ang iyong isipan. Isa, magbasa araw-araw. Ang pagbabasa ay ehersisyo para sa utak. Kahit sampung minuto lang bawat araw, nakakatulong ito para palawakin ang iyong pananaw at pag-iisip. Kung gusto mong lumago, magbasa araw-araw. Dalawa, magmeditasyon. Ang ilang minutong katahimikan ay kayamanan para sa isip. Kapag kalmado ang loob mo, mas malinaw kang mag-isip at mas nakakapagdesisyon ng tama. Tatlo, mag-ehersisyo. Hindi lang katawan ang lumalakas sa ehersisyo, pati utak. Ang paggalaw ay nagpapalakas ng dugo at oxygen na dumadaloy sa iyong isipan. Apat, matutong ng bagong bagay. Subukan mong matuto ng bagong kasanayan, gaya ng pagluluto, musika, o pagsulat. Bawat bagong kaalaman ay parang bagong koneksyon sa loob ng utak mo. Lima, kumpletong tulog. Hindi mo kailangang magpuyat araw-araw. Ang tulog ay parang reset button ng utak, dito siya nagre-repair at lumalakas muli. Anim, kumain ng brain foods. Alagaan ang isipan sa pamamagitan ng tamang pagkain. Piliin ang mga mayaman sa omega three tulad ng isda, mani, at gulay. Kung anong nilalagay mo sa katawan mo, yun din ang kalidad ng iniisip mo. Pito, magtakda ng layunin. Ang utak ay parang G P S, kailangan nito ng direksyon. Kapag may layunin ka, alam ng isip mo kung saan tatango. Maliit man o malaki, basta tuloy-tuloy. Walo, harapin ang mga hamon. Huwag takbuhan ang hirap, dahil sa hirap, tumatalas ang isip. Ang mga pagsubok ay parang training ground para sa utak mo. Siyam, bawasan ang istorbo. Iwasan ang sobrang social media o ingay sa paligid. Kapag kalmado ang isip, mas produktibo at mas malinaw kang makapag-isip. Sampu. Maging positibo. Ang positibong pag-iisip ay hindi basta paniniwala, ito ay disiplina. Sanayin ang utak na makita ang kabutihan sa bawat sitwasyon. Doon nagsisimula ang totoong katalinuhan. Sanayin mo ang iyong utak araw-araw. Dahil ang isipan na desididong matuto, ay utak na handang magtagumpay. Mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyon mula sa Kwentong Buhay.